Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Richard Cos. Shout out kay Jezreel Sarsaba.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Oo, ang kaharian ng Chenkon ay lubhang magulo. Ang lahat ng mga diskarte ay ilusyon, at ang pagbagsak ng yin at yang ay hindi kapanipaniwala. Paano ito nakalimutan ni Han Sanchen? Damo, mula simula hanggang wakas, nakikipaglaban siya sa kumbensyonal na pamamaraan. Naturally, sa ilalim ng kumbensyonal na pamamaraan, ang agwat sa pagitan ni Han Sanchen at ng kanyang lakas ay palaging nakatakdang mabaigo. Sinabi ng matanda sa kanyang sarili na humanap ng paraan para akayin ang halimaw sa larawang ito. Hindi kaya picture lang talaga dito, kasing simple lang kaya ng pag-exert ng lakas. Inilagay niya ang lahat ng malaking taya sa kanyang sarili mag-isa, kaya ano? Kahit na ang taong ito ay ang kanyang sarili, hindi iisipin ni Han Sanchen na ang matanda ay maglalaro ng napakalaki at napakamanhid. Hinayaan niya ang kanyang sarili na dalhin siya dito, at dapat may sariling plano, o ang ilang aspeto dito ay maaaring sugpuin ang Lava Monster. Sa makatuwid, pagkatapos na pag-isipan ito, lalong naniwala si Han Sanchen na ang kaharian na kinabibilangan niya ay dapat ang pinakamagandang lugar para makitungo sa kanya. Sa pag-iisip nito, mabilis na naisip ni Han Sanchen ang isang posibilidad na naisip niya. Bigla naman siyang tumawa ng hindi malay. No wonder, sa simula pa lang, ang mga bagay dito ay patuloy na nagpapaalala sa akin ng sitwasyon dito. It turned out that it was not just to let me know what happened in the past. After all, history can only be used as a reference, at hindi ito nakakatulong sa kasalukuyang sitwasyon. It's more about making me understand and familiarize myself with the environment here that I can feel like a duck to water. Sa pamamagitan lamang ng pag-asa sa kapaligiran o panlabas na mga kadahilanan, sa harap ng ganap na lakas, maaari akong magkaroon ng kaunting pagkakataon. Sa pag-iisip nito, kinumpirma ni Han Sanchen ang haka-haka na ito.
Ang susunod na hakbang, syempre, ay kunin ang pagkakataong ito upang ganap na masira ito. Agad na tumalikod si Han Sanchen, at biglang tumakas sa lupa. Naniniwala ang halimaw na iyon na si Han Sanchen ay tumatakas, kaya paano niya ito mabibigyan ng ganoong pagkakataon? Nagmamadali siyang sumandal at hinabol si Han Sanchen. Sa pagitan ng dalawa, biglang malalim sa lupa, hinahabol mo ako. Ang lupa ay nasa tuyo, kaya, ang tuyo ay ang lugar, at ang langit ay ang lugar. Ang sarili ay nasa langit, at lahat ng chi ay nagkakaisa. Gusto kong maabot ang langit. Nang bumagsak ang mga salita, direktang iminulat ni Han Sanchen ang kanyang mga mata, at sa sumunod na segundo, biglang lumitaw ang nakapalibot na eksena sa kakaibang anyo sa kanyang mga mata. Sa paningin ni Han Sanchen, agad na nagbago ang lahat sa paligid niya. Hindi sila ang langit at ang lupa, at hindi sila lahat ng nakita niya sa kanyang mga mata. Ang nakikita niya ngayon ay chismis at latitod. Ang buong mundo ay hindi isang mundo, tulad ng mga linya at sukat na nakikita sa Earth. Pagkatapos, itinala ni Han Sanchen ang lahat ng mga linyang ito sa kanyang isipan, at nagsimulang suriin at itala ang mga punto ng bawat linya gamit ang kanyang kaalaman sa 5 elemento at 8 trigrams. Pagkatapos noon, ang buong mundo ay naging isang higanteng chismis sa kanyang isipan. Bahagyang ngumiti si Han Sanchen, tinitingnan ang mga chismis na ito. Ngayon lang niya lubos na naunawaan na ang lahat ng dati ay para lang talaga sa pagkamit ng sarili niya ngayon. Sa pag-iisip nito, hindi na umusad si Han Sanchen, ngunit tulala na lumipat sa isang kakaibang arko. Ang halimaw ng lava sa ilalim ng galit, mayroong 3721, dahil ito ay medyo malapit sa Han 3000, kaya paano sila magiging handa na bitawan ang isang bagay na napakalapit sa kamay. Hinabol niya ito ng napakahigpit. Hindi pinapansin ang kakaibang ruta ng pagtakas ni Han Sanchen. Sa kanyang mga mata, si Han Sanchen ay parang sadyang sinusubukan niyang tumakas. Pero si Han Sanchen lang ang nakakaalam, syempre hindi siya hahabulin at tatakas tulad ng henerasyon ng daga. Ginawa niya ito, syempre, para sa kanyang mga kadahilanan. Habulin mo, habulin mo ng husto. Sinulyapan ang itim na hangin na nabuo ng lava monster sa likod niya, nagbigay ng malamig na ngiti si Han Sanchen. Gayunpaman, hindi siya nang ahas na maging pabaya, masyadong malapit ang distansya sa pagitan niya at ni Heifeng, kung maabala man siya ng kaunti, tiyak na hahabulin at papatayin siya kaagad ni Heifeng. Naturally, sa sandaling maabutan siya ni Heifeng, batay sa kasalukuyang sitwasyon, natural na tiyak na mamamatay si Han Sanchen.
Sa makatuwid, ang Aaron ay kailangang magtrabaho ng husto sa proseso ng pagtakas. Makalipas ang ilang minuto, itinaboy niyo akong dalawa sa isang napakakakaiba at masalimuot na ruta. Sa oras na ito, biglang bumilis din ng husto si Han Sanchen. Matapos makalayo sa kanya, napatingin siya sa himpapawid, at biglang huminto. Bumaba siya at tinitigan siya ng nakangisi, masaya bang maghabol?
Storytelling Channel sa YouTube.
Tumigil din ang Heifeng sa oras. Malinaw, walang ideya si Heifeng tungkol sa biglaang paghinto ni Han Sanchen. Gayunpaman, pagkaraan ng ilang sandali, tila kumalma si Heifeng. Sa kanyang mga mata, halatang hindi nakatakas si Han Sanchen, kaya huminto siya at gumawa ng huli, walang kwentang desperadong pagtutol. Kung iniisip ito, kung may ekspresyon si Heifeng, tiyak na mapaglaro siyang nakatingin kay Han Sanchen. Ngunit si Han Sanchen ay walang anumang takot. Sa kabaligtaran, ang kanyang mukha ay puno ng kumpiyansa at isang mahinang pagngisi. Tingnan mo ang itsura mo, dapat masaya maghabol. Malamig na tumawa si Han Sanchen. Pero alam mo ba, minsan, kapag mas mahirap kang humabol, mas malala ang resulta. Halimbawa, ginagamit ng isang lalaking leon ang kanyang lakas upang mahuli ang isang tigre. Siguro, sa damuhan, maaaring hindi ang tigre ang kanyang kalaban, ngunit hinabol din niya, malayo, sa gubat sa ilalim ng lupaing ito, nakalimutan ng leon na siya ay nagbago mula sa isang mangangaso sa isang biktima. Narito, ang tigre ang tunay na hari. Nang bumagsak ang mga salita, malamig na ngumiti si Han Sanchen, nakatingin kay Heifeng na parang biktima. Ang malakas na dragon ay hindi pinipigilan ang mga lokal na ahas, pabayaan ang mga halimaw ng lava sa lugar na ito. Humph! Si Heifeng ay halatang disdain, at syempre siya ay labis na hinamak ang retorika ni Han Sanchen. Sa sumunod na segundo, gumalaw ang kanyang katawan, at bigla siyang sumugod kay Han Sanchen. Sa pagharap sa kanyang pag-atake, ang kakaiba sa dati ay hindi nagmamadali si Han Sanchen dahil dito, at hindi niya piniling iwasan ang kanyang gilid. Mula sa mga mata ng ibang tao, ang pag-uugali na ito ay halos hindi nakikilala sa panliligaw sa kamatayan. Ngunit para kay Han Sanchen, tiyak na hindi ito ang nangyari. Siya ay naghihintay. Naghihintay sa paglapit ng itim na hangin. Ngayon na, marahan na uminom si Han Sanchen. Kaagad pagkatapos, may bigla ang paggalaw sa kanyang kamay, at bigla niyang nakita na ang bahagi ng enerhiya sa kanyang kamay ay direktang bumabalot sa anino, at ang bahagi nito ay sumugod sa ibang direksyon. Anti-Buddha, si Han Sanchen sa sandaling iyon ay tila binugbog ng baluktot. Ngunit para kay Han Sanchen, posible ba talaga na ito ay isang baluktot na pag-atake? Hindi iyon pinansin ni Heifeng, sinalakay ni Zhang Shoujian ang 3,000 North Korea. Ngunit nang malapit na siyang makarating sa harap ni Han Sanchen, biglang nawala si Han Sanchen, na napakalapit sa kanyang harapan, at tumilapon siya sa hangin.
Halatang nabigla si Heifeng. Kung nakipag-away siya kay Han Sanchen gamit ang kanyang lava body, kung gayon si Heifeng ay talagang nahuhuli sa bilis, kaya hindi maintindihan na manipulahin ni Han Sanchen sa ganitong paraan. Ngunit sa kanyang estado ngayon, ang kanyang bilis ay napakabilis din. Paano magkakaroon ng mga kwalifikasyon at kakayahan si Han Sanchen na laruin ito sa harap niya? Gayunpaman, nagkataon na ang kasalukuyang Han Sanchen ay nakumpleto ang kanyang mga panlilinlang sa kanya sa ilalim mismo ng kanyang ilong. Paano ito posible? Lumingon siya sa likod dahil sa gulat, ngunit wala man lang bakas ng Han Sanchen sa kanyang likuran, ngunit may ilang itim na linya ang nag-uugnay sa kanya. Aba, ang bilis ng itim na linya ay napakabilis, at maraming mga linya, na lumiligid mula sa lahat ng direksyon, hindi banggitin ang itim na hangin, kahit isang langaw ay ayaw lumipad palabas dito. Ang itim na linya ay mabilis at direktang buhol sa kanya, ngunit sa susunod na segundo, mabilis itong nawala at nawala, at walang nangyari upang maiwasan si Buddha. Nahalatang hindi alam ni Heifeng kung ano ang sitwasyon, nagtaka siya saglit, nang makitang wala man lang reaksyon, magsisimula na. Siya, biglang nagsipilyo, ang mga lugar kung saan nanatili ang mga itim na linya noon ay biglang sumabog sa hindi mabilang na mga gininto ang ilaw, at pagkatapos nito, sila ay nagniningning sa isa't isa, direkta tulad ng mga itim na linya noon, kinuha ito bilang pangunahing lugar, pumapatay sa liwanag, bang bang bang, ang itim na hangin ay hindi na kailangan pang gumalaw, at kung saan man ang itim na liwanag ay nagmarka sa kanyang buong katawan, ito ay sumabog, umuungol, ang matinding sakit ay naging dahilan upang siya ay umungol sa galit at pait sa isang iglap. Sa oras na ito, bahagyang iginalaw ni Han Sanchen ang kanyang mga kamay, at muling lumitaw ang kakaibang itim na linya sa paligid. Storytelling Channel sa YouTube. Ang itim na sinulid ay parang isang higanteng lambat, na nahuhulog mula sa langit, na para bang ganap na bumabalot sa itim na hangin. Sa kabilang banda, halatang gustong magtago ni Heifeng, ngunit hindi niya lang alam kung saan siya magtatago. Sa sumunod na segundo, tuluyan na itong natakpan ng itim na linya, na parang dumaan, ngunit tila wala. Luminggalinga si Heifeng sa paligid na halatang takot na takot. Matapos makumpirma na walang panganib, bigla siyang gumawa ng sorpresang pag-atake at direktang pinatay si Han Sanchen. Ang bilis ni Heifeng ay gaya ng inaasahan, ngunit sa isang kisap mata, naabutan na niya si Han Sanchen, na dose-dose ng metro ang layo. Gayunpaman, sa kanyang hindi maiiwasang malakas na pag-atake, si Han Sanchen ay agad na nabugbog sa isang after-image. Isa itong multo. Agad na napagtanto ni Heifeng na siya ay naloko. Sa pagmamadali, nang tatalikod na sana siya para hanapin si Han Sanchen, isang bagong katawan ni Han Sanchen ang lumitaw sa likuran niya. Nginitian niya si Heifeng, at halos nang gagalaw na si Heifeng, ang mga nakatagong itim na linyang iyon ay muling bumukas.
Bang bang bang! Ang mga itim na linya ay sumabog sa buong kanya sa isang iglap, at tila ang bawat intersection ay isang pagsabog. Bagamat binomba si He Feng, hindi agad mawawala ang kanyang pagiging epektibo sa pakikipaglaban, ngunit ang mga madalas na pagsabog ay nagdulot din sa kanya ng labis na pagkadismaya at pagkaagrabyado, at muli siyang nagpakawala ng galit. Ang kaibahan sa huling pagkakataon ay nang siya ay binomba ng sapat, hindi na muling inatake ni He Feng si Han Sanchen sa oras, sa halip ay nagpigil siya at hindi gumalaw. Tila ang huling aralin ay naging malinaw na sa kanya ang mga aralin. Muling lumitaw ang mga itim na linya sa paligid na may walang katapusang intersection, at hindi naghintay si He Feng. Sa pagkakataong ito, matapos makitang muling nabuo ni Han Sanchen ang kanyang handprint, natitiyak niyang ito ay layout na magkakaroon ng tunay na katawan ni Han Sanchen. Sa pagkakataong ito, direkta itong pinatay. Ang itim na linya ay kumislap at nawala. At si He Feng ay tumakbo rin na parang hangin, pinapatay si Han Sanchen na parang kidlat. Nang muling nabali ang katawan ni Han Sanchen, muling sumabog ang itim na linya sa itim na hangin. Umuungol. Puno na naman ng galit ang boses niya, mas galit lang ng kaunti kaysa kanina. Inis na inis siya. Matagumpay na inatake siya ni Han Sanchen ng tatlong sunod-sunod na beses. Sa kabilang banda, pinalo niya si Han Sanchen ng tatlong sunod-sunod na beses, na para bang nahawakan siya ni Han Sanchen. Ano ba ang pagkakakilanlan niya? Paanong hindi siya maiinis sa paglalaro ng ganito? What? Feeling angry. Can't wait to rip me out. Ang boses ni Han Sanchen ay umalangaw sa buong paligid. Maingat na natukoy ni He Feng ang mga boses na ito, ngunit talagang nagmumula ang mga ito sa buong paligid, at walang malinaw na pagkakaiba sa anumang lugar, kaya ang pag-asa lamang sa boses upang malaman kung nasaan si Han Sanchen, ay halos katumbas ng pakikipag-usap sa panaginip. Sayang, wala kang ganyang kakayahan. Oo, mas malakas ka sa akin in terms of strength, tanggap ko yon. Pero, ano, tao ang tao dahil mas marami silang utak kaysa sa ibang hayop. Ikaw at ako, ang kulang sa atin ay ang ating utak. Kung nais mong mabuhay hanggang sa wakas, hindi lamang dapat magkaroon ka ng mahusay na lakas ngunit mayroon ding matalinong utak. Look at your stupid way of trying to kill me, but you can't do anything about me, so happy yet so sad. Nang marinig ang panunuya ni Han Sanchen, halatang lalong nagalit ang halimaw. Sa isang galit na dagandong, ang buong katawan ay talagang sumambulat ng napakalakas na itim na gas, at ang itim na gas ay sumabog sa lahat ng direksyon, umaatake sa lahat ng direksyon. Wow! Si Han Sanchen ay halatang nasugatan sa walang habas na pagsabog na alon na ito sa isang sulok, at tiniis niya ang sakit upang hindi hayaan ang kanyang sarili na umiyak sa sakit, ngunit ang ungol sa kanyang lalamunan ay hindi mapigilan. Umuungol. Muli siyang umungal, at binabalaan ng anti-Buddha si Han Sanchen na lumabas kaagad.
Gayunpaman, syempre, si Han Sanchen, na nagtatago sa dilim, ay hindi maaaring matakot sa kanya. Nilabanan niya ang sakit, ngunit sa halip ay pinagmasdan ang itim na hangin. Sa sumunod na segundo, sa isang lugar sa kadiliman, malamig na tumawa si Han Sanchen. Oras na. Sa sandaling bumagsak ang boses, biglang gumalaw si Han Sanchen, at sa sumunod na segundo, biglang lumiwanag ang buong paligid, at nang lingunin ni He Feng, nakita niya na mayroon ng isang estado ng chismis sa paligid niya, at ang kanyang posisyon ay eksaktong pareho. Ang pinakasentro na posisyon sa chismis. Ang pinakakakaibang bagay ay ang figure ni Han Sanchen sa wakas ay lumitaw sa oras na ito. Gayunpaman, ang labis na ikinalito ni He Feng ay nasa oras na ito ang figure ni Han Sanchen ay hindi isa, o dalawa. Binilang niya ito ng mabuti, ibig sabihin, hindi siya makapagsalita, kung hindi, ito ay tiyak na magsisimula sa akin. Dahil sa lahat ng direksyon, talagang may 80-80-64 na Han 3,000.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!